Ngayon po ay pag-uusapan po natin ang ilang mga signs para talagang masigurado natin na mahal pa tayo ng ex natin. It's just na medyo nababother lang siya, natatakot, doubt pa sa kasalukuyan mga utol, or may dapat lang tayong baguhin. Importante ito mga utol dahil lagi nga po natin sinasabi na mahal pa tayo niyan for sure. Pero ang problema, bakit hindi bumabalik? Bakit hindi po niya ako kinakausap? Bakit po hindi niya ako tinatanggap? Ngayong araw na to ay malalaman po natin ang ilang mga dahilan. Nang sa ganon ay maresolbahan po natin ito. Masolve po natin ito sa tamang oras. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. At siyempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong. Tumutulong po tayo sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po yan, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun. Sa mga coaching session po natin, one-on-one coaching po natin dito sa PapongTV mga utol, ay madalas nating naririnig yung, "Coach, mahal pa ako ng ex ko, bakit hindi niya parang ina-admit? Ayaw niya iparamdam sa akin at ayaw ipakita." First, because we have to understand na pagka kayo po ay nasa breakup mga utol, ay may tinatawag nga po tayong method acting. Ito po ay na-discuss ko na previously kung saan isa-self-demonstrate mo na hindi ka apektado, ipapakita mo of course yung kabaliktaran, yung opposite ng ina-expect ng ex mo sa'yo. Katulad din po natin mga utol na kahit nga gusto nating i-express o gusto nga natin siyang habulin, gusto nating mag-beg, iniiwasan po natin itong mangyari dahil alam natin tayo po ay mapapasama dito. Lalong mawawala po ang pag-asa. Number 1, kung hanggang sa ngayon ay hindi po niya binibitawan yung connection dun sa mga malalapit sa atin. Sabihin na natin na mga relatives natin, family members or mutual friends. Tapos yung mga taong nakakausap niya ay parang kino-convince ka, parang pinipilit ka o nakikiusap na kayo nga po ay magkaayos. Pansinin mo, kausapin mo naman siya mga utol. Kumbaga sila na po mismo, yung mga nakakadikit niya o nakakasama niya lately, ang mga kumukumbinsi sa'yo at lumalaban na po para sa kanya. Pero pagdating sa kanya, siya po ay iwas. Siya po ay hindi nagpapakita at nagpaparamdam. Number 2 po, another sign na namimiss ka, mahal ka pa ng ex mo, it's just na medyo doubt lang po siyang gawin muna ito or i-express sa atin or natatakot, probably may hinihintay. Kung halimbawang parang ang daming unnecessary mga kapatid, ang daming sumusulpot kaliwat kanan, in front of you, sa likod mo na mga dahilan, mga rason para magkita kayo. Yung parang ang daming laging mangyayari, parang ang dami laging palusot, ang daming sitwasyon na kailangan i-meet mo siya, kailangan magkita kayo, may isosoli siya mga utol, may kailangan kang gawin para sa kanya, humihingi ng pabor, at dapat daw umattend ka rito at dapat magkita kayo. Mga possibilities na lagi niyang ino-orchestrate na kayo nga po ay magkita. Technically, para ma-monitor ka niya. Of course, Pwede naman talaga yun eh, yung magkaibigan kayo after the breakup. Pero mapapansin mo rito mga utol, yung parang may interest talaga siya at parang meron siyang ini-expect sa'yo more than friends. Number 3, very common to ah. Yung laging parang pinatatamaan ka sa social media, post ng post, yung mga bagay-bagay na alam mo naman makaka-relate ka kapatid. Paraan pa rin po kasi ito ng communication, pero indirect lang. Kumbaga tinitira ka or kinakausap ka sa backdoor. Meron akong client na ganyan eh. If ever na merong okasyon na nangyayari sa kanya, for example, birthday niya, or sabihin na nga po natin parang monthsary, anniversary nila, laging may nangyayari doon sa Facebook ng kanyang ex. Parating nagpo-post na siya ay very much okay, masayang masaya. Parating may mga commotion or may mga situation na nangyayari. Pagka-remarkable po yung araw sa kanilang dalawa. Another sign, kung halimbawang ang ex mo ay may pagmamahal pa rin. It's just na parang nagdadalawang isip pa siya sa ngayon mga utol, natatakot pa, may mga hinihintay pa, or may mga hinihintay na pagbabago, ay kung halimbawang sa ngayon ay binibigyan ka pa rin po niya ng favor. Ina-accommodate ka pa rin niya mga utol at malakas na malakas ka pa rin sa kanya. Yung bang break up kayo pero pag may hiniling ka sa kanya mga utol ay nakikita mo talagang dobleng nag-e-effort siya, triple, at talagang hindi ka pinababayaan. Concern na concern mga utol at mararamdaman mo talaga yung genuine care coming from him or her. Isa pang senyales mga utol na masasabi pa nating may attachment, namimiss ka pa rin, mahal ka pa rin ng ex mo, it's just na ayaw niya ng commitment, natatakot for some reason mga utol, ay kung halimbawang pagka nagkikita kayo, or sabihin na natin gusto pa niyang nagkikita kayo, at pagka nagkikita kayo, ginagawa niyo pa rin po yung dati, yung the usual. For example, nanonood kayo ng sine, nanonood pa rin kayo ng sine. Natutulog kayo ng sabay, nagpipiknik pa rin po kayo, nagche-check-in pa rin kayo mga utol, nagpi-physical touch pa rin kayo. Lahat ng ginagawa ng isang magkarelasyon mga utol ay ginagawa nyo pa rin. Pero ayaw niya mag-commit. Ayaw niyang ibalik ang relasyon, pero ganun pa rin po ang parang function ninyong dalawa sa isa't isa. It means the love is there, komportable pa rin siya mga utol, intimate pa rin ang nafe-feel niya sa'yo, it's just na hindi motivated or may gusto lang po siyang gawin, such as the breakup. Pero sa totoo lang po, ay nandun pa rin po yung pagmamahal ng ex mo sa'yo. Last but not the least mga utol, although napakaraming signs, ay yung kumbaga hanggang sa ngayon ay parang ang daming mga traumatic experience na pinopost or ina-upload ng ex mo sa'yo, especially sa social media. Lalo na kung hanggang sa ngayon mga utol ay connected pa rin kayo. Magkaibigan pa rin po kayo sa Facebook, watch carefully. Tingnan mo mabuti mga utol kung papaano siya gumalaw. But of course, hindi ka dapat masyadong sensitive dito. Kailangan medyo smart at knowledgeable ka kung papaano mo ito i-analyze. Tatlo lang naman yung pinaka-common na babantayan mo eh. Depression, anger, Regrets. Yung feel sorry, di ba? Yung tatlong yan mga utol, mararamdaman mo kagad yan kung halimbawang yun ang nararanasan ng ex mo. Kadalasan dyan, hindi ka ipipinpoint, hindi ka tututukan, or hindi ipapahalata sa'yo, pero magkukwento na may problema sa mga ibang bagay, magkukwento na nagkakaroon ng depression at hindi yung breakup ang dahilan, papalusot ng ibang-ibang rason, pero ang suma total nito mga utol, nasa negative situation ng ex mo, parang nahihirapan mag-move on. And then, sa social media po niya, sinishare. Of course, it will be indirect sa atin, pero makikita mo yung depression, makikita mo yung consequence, nakikita mo po yung negative impact sa kanya nang wala ka. Kahit nasa breakup tayo mga utol, wala naman pong problema kung halimbawang i-analyze natin yon. At kung aminin man natin or masabi natin sa sarili natin na mahal pa rin natin siya. Siyempre po, natural na natural lang naman po yun. Pero paalala ko lang, kaya nga po natin kinreate itong vlog na to mga utol para makatulong. Pay attention carefully mga kapatid. Huwag tayong bias at huwag nating parang sinasabi na, positively mahal pa ako ng ex ko. Sabi ni Coach Papong, sigurado naman pong babalik yan dahil may feelings pa rin. Hindi rin po ganun kapatid. Kailangan pong i-analyze natin mabuti dahil baka nga may mga problema or may dapat tayong baguhin. Or yung campaign ng vlog na to na natatakot pa ang ex mo. Kasi pwedeng nakakaramdam siya ng pressure or pwedeng nakakaramdam po siya ng threat na nanggagaling sa atin. Make sure to analyze yung pagkakamali, utol. Nang sa ganon, maituwid po natin. Tandaan, sa hangarin natin ng isang healthy, positive, productive relationship mga utol, sometimes kahit mahal nyo po ang isa't isa, meron pong isang klase ng trauma na pumipigil dyan. Actually, sa mga session natin, binabanggit ko yan. Yan nga po yung tinatawag natin na philophobia, kapatid. Fear of love. Fear of getting involved. Alam mo yung mahal mo yung isang tao pero natatakot ka pa rin, di ba? May traumatic experience ka kasi ito po ay nagmumula sa mga karanasan mo rin sa kanya or karanasan mo po ng mga nakaraan. Negative impact such as breakup, rejection, jealousy, kung ano-ano mga utol, away, lahat po yan ay pwedeng panggalingan nga po ng philophobia. Ito po ay importante at masasabi nga po natin na pwede nating ma-analyze kasi baka mamaya yan ang nangyayari sa ex mo. Dahil nga po nakaramdam siya ng mga bad effect, nakaramdam siya ng depression, nakaramdam siya ng emotional pain mga utol, at nagkaroon nga po siya ng traumatic experience sa relationship niya sa atin mga utol, ay maaaring philophobia ang kanyang nafe-feel. Pwede nyo pong pag-aralan yung mga senior natin ngayon nang sa ganon ay magawa po natin ang nararapat, ang tama at inaasahan niyang pagbabago nang sa ganon po ay mapabuti po ang sitwasyon ninyong dalawa mga utol. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV.